Oh, mga ka-idol. Ayan, dito na naman tayo mga ka-idol, oh. Ano na naman tayo nitong palangre mga ka-idol. Ito mga ka-idol, oh. Nahatak ko na to kanina. Ayan mga ka-idol, oh, lumitaw yung isda. Yun. Dalawang grouper mga ka-idol. Ayan, oh, naglitaw. Ayan mga ka-idol, hilahin natin yan ngayon. Lumitaw na mga ka-idol. Oh. Ayan. Wow. Yun sa unahan mga ka-idol yung isa, oh. Grouper mga ka-idol, oh. Yan. Yung isa mga ka-idol, oh. Ayun. Yun, oh. Wow! Lumitaw na mga ka-idol, oh. Yaburot na tiyan. Ah! Woo! Yan, papalapit na mga ka-idol tong isa. May malaki pa tong mga ka-idol, yung nanay niya. Oh. Ah! Oh! Budlot na mga ka-idol ang kuan. Mata. Masyado kasi ito mga ka-idol, malalim. Oh. Budlot na mga ka-idol. Yan mga ka-idol, may kasunod. Medyo malaki-laki ata itong mga ka-idol. Ay. Maya-maya mga ka-idol, maya-maya. Maya-maya. Ito may maliit pa mga ka-idol. Oh, maya-maya mga ka-idol. Ayan siya mga ka-idol, oh. Maya-maya mga ka-idol. Ah! Woo! Ayan mga ka-idol, oh. May kasunod pa mga ka-idol. Ayan, kaya lang maliliit mga ka-idol. Ito ang masarap mga ka-idol pag tinula. Gapas-gapas na isda mga ka-idol. Ayun! Yun mga ka-idol, meron pa mga ka-idol. Yun, papalitaw na mga ka-idol, oh. Ayun. Dalawang magkasunod pa rin mga ka-idol.
Wow, grouper mga kaidol, grouper. Yan, bagak. Wow. Doon pa yung isa mga kaidol oh, sa ilalim. Wow mga kaidol, blessing. Wow, kaya lang hindi masyado mga kaidol malaki. Oh. Sobra kilo lang. Saan yung nanay mo pare? Oh. Yan to yung isang mga kaidol. Ay! Ganun pa rin mga kaidol, grouper. Oh. Wow. Grouper pa rin. Ah! Da. Ayan mga kaidol. May humihila pa mga kaidol oh, sa ilalim. Ay! Malaking isda mga kaidol. Wow. Sibad na ito mga kaidol, sibad. Ayun. Sibad mga kaidol oh. Ayan, palitaw na mga kaidol. Wow, wow. Ulo yung kinain mga kaidol oh. Ulo ng nukos. Ayan mga kaidol. Hop. Wow. Meron pa to mga kaidol oh. Meron pa, may kasunod pa mga kaidol. Ah. Gunot-gunot mga kaidol ang kanato kuan. Oh, palangri. Ayun. Pa mga kaidol oh. Ah. Bigat mga kaidol. Ay. Ay naku. Eh, palugdang pala mga kaidol, bato. Eh. Yan mga kaidol. Hanggang dito na lang yung video. Maraming salamat sa panonood. Abang-abang na lang mga kaidol kasi mahaba pa yung hihilahin ko.